Nagsalita na naman po etong si Mr. Robin Padilla at meron pang pagbabanta ngayon. Kung naalala niyo po, bago pa man arestuhin si Digong, nagbabanta na yung mga yan eh. Wala daw pwedeng umaresto kay Digong, magkakagulo daw, humanda daw sila kung sino man yung sila. Kasi ang totoo niyan, ang kalaban nitong mga DDS, ang kalaban ni Mr. Robin Padilla ay mga sarili nila, mga DDS din mismo. Ngayon naman, eto, may banta na naman na magkakagulo daw. Matagal na. Matagal na. Totoo ha, nagkakagulo talaga. Pero, yung kaguluhan na yan, uulitin ko, ay kayo-kayo din ng mga DDS. Walang kinalaman sa kaguluhan ang mas nakararami nating kababayan. Kayo lang yan. Bakit ikamo? Kayo lang kasi yung may gusto ng gulo lagi. Kayo lang yung ang lalakas ng loob na magbanta, pero wala naman. Nasaan ba ang power ninyo? Ng mga DDS, halimbawa, ang daming maisog rally na gustong inilulunsad pero wala namang nadalo. At saan yung sinasabi niyong kaguluhan noong arestuhin si Digong, di ba wala? <laughs> So, eto na naman po, etong si Mr. Padilla. Ang sabi niya, gamitin niyo rin ang taas ng mga pinag-aralan ninyo, hindi yung taas ng ihi ninyo. Simple lang naman ang logic. Wow! Sa mga ganito, akala mo talaga hahangaan ka pa ng mga kababayan natin? Kasi ang ginagawa niyo po, yung feeling kayo yung mga victim, kayo yung mga low profile kuno. Pero may halong pagyayabang. Katulad ng sinasabi mo na, talaga ba? Simple lang naman ang logic? Alam mo ang simple logic? Alam mo yan? Para kasi ang napakahirap arukin, unawain na meron kanyan, yung simple logic. Kapag may nangyaring hindi maganda kay Tatay Digong, eto na yung pagbabanta. Sa ICC, sa tingin ninyo ba hindi magdudulot ito ng kaguluhan sa Pilipinas? Yan yung gusto nila, kaguluhan. Matagal yun ang hiling na magkagulo ang mga kababayan natin, ang mas nakararaming kababayan natin. Pero, ang nagkakagulo madalas ay within your circle lang ng mga DDS. Kayo-kayo ang nagkakagulo. Hindi ang majority ng mga Filipinos. Lalo na po yung mga kababayan natin na matitino at nag-iisip ng matuwid. Kasi yung mga DDS lang naman talaga ang may kaisipan na napakahirap ng ibalik sa katinuan. Napakahirap ng ayusin at ibalik sa normal na pag-iisip. Yan ang problema nyo. Kaya, iisipin ng kung sino man na walang nang mawawala sa inyo. Kaya puro na lang kaguluhan ang nasa utak ninyo. Katulad mo rin, Mr. Padilla.